Matagal nang isiniwalat ng dating senador na si Manny Pacquiao ang malawakang korupsyon sa gobyerno pero wala raw naniwala sa kanya. Sa katunayan, nabash pa nga raw siya sa social media nang magsalita siya tungkol sa mga anomalya at nakawan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Nakausap ng Bandera at ilang piling members ng entertainment media ang pambansang kamao kamakailan sa launching ng bago niyang business, ang MannyPay, isang online payment service app. Isa sa mga naitanong sa boxing champ at dating senador ang tungkol sa mainit pa ring usapin sa maanumalyang flood control projects ng Department of Public Works and Highways, DPWH. Ilang senador at kongresista pati mga government contractors ang isinasangkot sa naturang anomalya na umano'y kumita ng milyon-milyon sa kaban ng bayan. Sinabi ko na naman yan noon. Noong araw ako nagsisigaw sa taong bayan. Sinasabi ko palagi na grabe ang korupsyon, times 2, times 3. May naniwala ba sa akin? Ang pahayag ni Pacman. Wala akong nagawa. Ang ginawa ko, nagpray ako sa Panginoon, nalalabas lahat ng katotohanan, lalabas lahat ng baho ng magnanakaw. Hayon, naglabasan nga ang lahat. Walang usok na, lahat yan, lahat tayo ay haharap sa government, sa taong bayan, at higit sa lahat haharap tayo sa Panginoon, ang pagbabahagi pa ni Pacquiao. Samantala, excited na ang pambansang kamao sa latest baby niya sa larangan ng negosyo, ito ang online payment service app na MannyPay. Ayon kay Manny, mas mura ang fees sa paggamit na naturang app under 7th Pillar. We are not trying to compete with GCash. We are trying to lessen the burden para mas madali yung pag-process ng mga payments, makatulong din sa taong bayan. Mas mababa rin kami. Secured na ito kasi bago ang technology. Yung system upgraded na siya so di basta-basta mahahack. Yung old system yung gamitin mo, mag-a-upgrade ka pa, paliwanag ng dating senador. The MannyPay app, which initially operates as a payment gateway, will soon evolve into a full-fledged e-wallet and remittance service, ayon naman kay 7th Pillar President and CEO Mark Bandalian. It's definitely going to be an e-wallet but right now we're a payment gateway, aniya pa. Kwento naman ni Pacquiao tungkol sa bago niyang business, it started when we ate at a restaurant and someone asked, who's gonna pay? Then they said, MannyPay. Pagsang-ayon ni Bandalian, it came up because of that dinner, and Manny always pays. Our business is an it company, and all our developers are local Filipinos. Tatak Filipino talaga ito.